Daniel Padilla, binoo at tinawag na cheater sa Asia Artist Awards twenty twenty-three. Usap-usapan ngayon sa social media ang video na acceptance speech ng kapamilya actor na si Daniel Padilla sa ginanap na Asia Artist Awards twenty twenty-three nito lamang nakaraang gabi. Sa nasabing video, sinigawan nga ng mga netizens ng boo si Daniel Padilla at tinawag pa nila itong cheater habang nagbibigay nga ito ng speech sa awards night. Kung mapapansin nga, matapos nga marinig ni Daniel Padilla ang mga sinambit nga ng mga audience, agad naman itong tinapos ang kanyang speech. Narito nga ang pagtatapos ng speech ni Daniel Padilla matapos siyang tawagin ng boo at cheater ng mga audience.
Boo! Cheater! Uy, no!
Kung matatandaan nga, nasabay inanunsyo ng KathNiel o ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ang kanilang hiwalayan. Ngunit hindi nga nila binanggit ang tunay na dahilan kung bakit nga sila naghiwalay.